Katawan ang tinatawag na vibrissae? Sa mga aso at pusa, anong bahagi ng kanilang katawan ang tinatawag na vibrissae? Sa red, buntot. Sa white, paa. At sa blue, whiskers. Red, white, and blue, pili na kayo!
Red, white, and blue ang tamang kulay ay Whisker! Hmm. <laughs> Ang titigas na ka to. Ha? O, sige, sige, mamaya na. Maglaro muna tayo, abay. Huwag mo nang tulong. Maglaro, naglalaro tayo, okay? Nasa inyo yan. Ha? Pakinggan niyo ating next question.
Sa pop music, sino ang kasama ni Alicia Keys sa hit song na Empire State of Mind? Sa pop music, sino ang kasama ni Alicia Keys sa hit song na Empire State of Mind? Sa red, Jay-Z. Sa white, Chris Brown. At sa blue, Kanye West. Red, white, and blue, pili na kayo!
Sige, okay ah. Meron kayong bonus. Ang tamang kulay ay red! Next question.
Sa world geography, ang Budapest ay capital ng aling European country? Sa world geography, ang Budapest ay capital ng aling European country? Sa red, Romania. Sa white, Slovakia. At sa blue, Hungary. Red, white, and blue, pili na kayo!
Sa world geography, ang Budapest ay ang capital ay aling European country? Romania sa red, Slovakia sa white, Hungary. What? Huh? What I saying? Come on, come on. Give me the microphone. I want to talk to this little boy. Hey, young man, what are you saying?
Hungry!
What?
Hungry!
Hungry? Are you hungry?
Hungary!
Okay, you meet it in Mang Inasal. You eat Mang Inasal.
Nasa Hungary!
Hungary na siya. Gutom na siya.
Sa World Geography ng Budapest ay capital ng alin ng European country? Hungary!
<laughs>
Hungary!
How did you know that? How did you know that?
I want to the newspaper only for Game about 6 I.
Hey, I give you Cherry Mobile Q6i.
What? Come on. Oh. You want to give me? You want to give me?
Yes.
Oh, where's your check mobile?
No. Don't have it. Help me.
What?
Cherry Mobile, I give you.
What is that? Oh, come here, come here.
Yeah.
Oh, careful, huh?
There is
Oh, come here. Hungry. That's right. I'm so hungry, so I need it.
Hungary.
What's this?
Chicharon. <laughs> Gusto ko na pinya sa pep. Gusto ko na 500,000 pesos.
Come here. Okay. Oh, what do you want?
Do you do want
Oh, yun. Huh? Sino po kayo?
Apo,
Ah, apo, lola kayo. Okay.
Specialized.
Okay, thank you. You want a real phone? You want a real phone?
Q6i.
Okay, come here. That's what you want? Okay.
Q6i.
This is for you. Oh, baliwala na ako sa kanya. Baliwala na. Okay na, okay na, okay na. Oh, what do you want to say?
Thank you.
Oh, hey, come here. Baliwala na ako. Nakakuha ng cellphone. That's what you want? Is that your dream phone?
Yes.
Why?
Gusto ko ko.
What?
Opo, gusto ko na Phineas and Ferb.
Ah, jump, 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 go there na. Okay. <laughs> Alright. Hungry daw ang sabi niya, ang tamang kulay ay hungry! Halika. Halika nyo dalawa. O, tig 2,000 kayo. Halika. 2,000. 2,000, ha? Okay? O, sige na. Naku, tama na. Yan ang sinasabi ko eh. Pabili kayo ng daliri, pati kamay, gusto, pati paa. Ayan, yun, tama na yun. Okay? Dahil ngayon, wala naglaro. Tatawag tayo. Thank you, Sugar. Alright, sino kaya ang maswerte nito? August 16 ba ngayon? Eh, mga, hindi ko mabasa to. Ponsyan, ano? Hindi ko mabasa. Isa pa, isa pa. I'm sorry. Ate, klaro nyo. Malay nyo kayo, bumabalang pa kayo. <laughs> Malay nyo kayo yun. Okay, hindi. Ano mo na yan, ha? Okay? Pati nga, anong dalawa pangalan niya?
Isang address nila. Siguro mag-ano to, kamag-anak. Ha? Mga pumila? Sa Amoranto sila? Pumila sila sa Amoranto? Okay. Eto, kung mag-anak man kayo, eto. Lorita Cruz! Ayun, nanay! Napakaswerte naman ng mga ito. Magkasama sila sa bahay ito. Parehong address, okay? Ano. Okay lang, okay? Ay kayo, Aling Florita, napakaswerte nyo. Tumayo kagad, sumigaw kagad sa Aling Florita. Okay.
Ay, matagal na talaga ako dito sa Pilipinas. Salamat po!
Sino po ang kasama nyo?
Marami pa kami, ah! Taga Malabon pa kami!
Ayun pala, kaya, okay. Di ba, nanay, napakaswerte mo. Kayo po maglalaro sa ating jackpot. Siyempre sa baliktaran, makuha nyo kaya ang bonus at ang Ligo bonus. Diyan lang po kayo, at next baliktaran. Magbabalik ang programa natin. Ah!